Page. So, i-follow niyo ako guys. Ilalagay ko yung aking link sa comment section dyan. Sa description box.
Following the signs, they say I'm getting closer.
Hi, good morning! Ako na dito tayo sa Benito sa kaya ito bukas. Yan. Ang tago.
Nagabulan.
Hi guys! Vlog tayo. Galing tayo sa bayan. Namalengke lang ako tapos ano. Basta yun. Tapos bumili ako ng itlog. Ito oh, bumili ako ng itlog. Dati may nabibili pa ako to 265 ganun. Pero wala na kasi yung binibili ko. So ito 280 ito isang tray ng itlog. So yan ang binili natin. Tapos ito na dito. Tapos ito. Chili flakes. Tapos chili powder. Tapos bawang. Tapos at saka yung plastic sabi nung ano pang Sharon. Ginagamit ko kasi yan paglagyan ng ulam. Para ilalagay sa ano. Tapos ito. I-haul ko na lang dito bago ako. Kasi pag ako doon sa kabila mag-haul ay medyo ano. Medyo tawag doon. Maingay. So dito na lang. Papakita ko lang sa inyo kung ano ang ating binili. Ito ang ating binili. Bumili ako ng tinapay. Yan. Tapos bumili ako ng Lipton. Ewan ko magkano ito. Lipton. Tapos bumili ako ng yung ganito. One, ano lang ito, 250 grams. Oh, 250 grams. Para pag may time lulutuin. Tapos sinigang. Tapos, yan, tapos pansit canton. Bumili akong pansit canton. Tapos, at saka, ano, wipes. Bumili ako lima. Limang wipes. So, balak natin. Ilagay natin uli sa ano, dadalhin natin siya sa kabila. Tapos, ito pa. Bumili ako ng yung mga cupcake na ganito. Ano ba to? Ano. Itong ganito. Ito ay, pwede niyo sige, ito ay ginagawa ko sa aking Facebook page. So, i-follow niyo ako guys. Ilalagay ko yung aking link sa comment section dyan. Sa description box. Yung FB, doon dinidecoratean ko siya. Dinidesign, ginagawa ko siyang DIY na pang mini cake. So, panoorin nyo. Ilalagay ko ang link ng aking Facebook page sa description box.
Tapos ito yung resibo na pamili ko dun sa isang grocery. Han. Ang hindi pa kasama yung itlog doon at saka yung mga wipes, mga ano, nasa 1,000. Ano ba napamili ko? Oh, 1,341. Hindi pa kasama doon yung mga ibang pinamili ko. Tapos bumili ako ng ketchup dito kasi pag umuwi ako dito, minsan may time na pag pumupunta ako, halimbawa tanghalian, ganun, kakain ako, tapos walang ketchup dito. So bumili ako isang maliit na bote. Doon kasi sa kabila may ketchup kami. Tapos yan, bumili din ako ng palaman. Tapos bumili ako ng kape, yung kape puro na nasa baso. Tapos bumili ako ng isel cream, all-purpose cream. Gagawa ako ng Graham bar. So abangan niyo. Tapos bumili ako ng all seasoning. Liquid seasoning. Tapos bumili ako ng asukal. Saka, ito ay hindi kasama. Bumili ako ng mga ganito, Mama Sitas. Oh. So, para sa mga darating na araw ay gagawin natin content ito. At saka yung ano, ito, oh, pineapple chunk. So, ito ay guys. So, yan. Yan ang ating napamili. Kulang-kulang, ay hindi, magkano ba ito lahat? Oo nga, mga nasa 2,000 to eh. Ito lang. Tapos ngayon, ilalagay, tsaka pala bumili ako ng manok. Itong manok, dalawang pitso lang. Dalawang pitso nga, dalawang hita. Kasi yung pitso parang dalawang hita lang, oh. Ano na ito, 180. Ewan ko kung may isang kilo ba ito, hindi ko alam. Basta yun, binili ko yun. So, itong napamili ko, mga nasa 2,000 plus din. Ano? Minsan nagugulat ka, grabe palang mahal. Lalo ito, oh. Ang mahal nito. As in. So, ayun guys, yan ang ating napamili. Yan ang ating na grocery ngayon. At saka itong, ano, mahal na, nasa 42. Yung ganito, 43. Ah, hindi. Basta. Basta. Kasi dati, itong ganito, 38 lang ata. Kung di ako nagkakamali. Ah, 45. Nasa 45 na. So, 5 lang ang binili ko. Nasa 45 na. So, ayan. Hanggang dito na lang ang ating vlog. So, don't forget to like, to share, at i-follow niyo ako guys sa aking FB page. So, ilalagay ko sa description yung aking page. Ano? So, follow niyo na lang din ako. So, thank you for watching. Don't forget to share, to like, at subscribe. So, hello sa aking family. Say hello, Daddy. Hello, Angel. I love you so much. I miss you so much, guys. Ingat palagi dyan. So, bye. See you next vlog.